Magkano ngayon?
nine hundred.
nine hundred. Yung ispada po, five thirty.
five thirty.
Ate, ano yung ganitong ano? Yung daing na to, ang tawag dito?
Boneless.
Boneless na dilis?
Oo, one two yan.
one thousand two hundred.
Mm. Ito nine hundred pusit.
nine hundred ang presyo ng pusit ngayon. Ito po yung update nga ng presyo dito sa Rosario, Cavite.
nine hundred. Ito one two.
Tapos yung danggit, one thousand two hundred. Yung one thousand two hundred ang danggit, ito po ay nine hundred yung ganitong pusit.
Mm.
Tapos one thousand two hundred ang boneless na dilis. Ito yung isa din pong pusit yan. Ito pong galunggong, ah, one twenty. Ano ate, yung ganito po ano? one twenty ang kilo. Update po yan ng presyo. Ate, nagbab- nagbabagong presyo ng tuyo, ano?
Ano taas?
Tumataas pag ganitong maulan.
two hundred ngayon ang ano.
Ito, to one twenty.
Oo.
Ah, nagbabago po ang presyo ngayon. Ito po yung update ngayong araw na to ng presyo ng mga tuyo po at daing dito sa Rosario, Cavite. Kapag maulan, ate, nagkakaroon ng pagbabago, ano?
Oo, mataas.
Ang presyo tumataas. Ngayon, meron, medyo mura pa, ano?
Ang ano namin daw raw, two hundred.
two hundred ang lawlaw. Yung lawlaw na tuyo.
Kaya two one eighty.
Ito, pwede na to.
Ganito kaliliit na tuyo, yung ganitong kaliliit.
one eighty.
Anong isda ito, ate?
Sa Rinase, okay.
Ang sapsap, ate, magkano?
two twenty yan, ang isa two fifty.
Ito ang two fifty.
Mm-mm.
Ito ay two twenty.
sixty.
Itong tuyo, magkano?
three hundred.
Anong isda ito, ate?
Dalagang bukid.
Yan, dalagang bukid. three hundred ang kilo. Yan, dito lamang po yan ha, sa uh, Rosario, Cavite. Update tayo ng presyo ng mga tuyo.
one sixty yan.
Ate, yung ganitong ano? Magkano yung ganito, ate?
four eighty.
four eighty. Ito yung tuyong ano. May mga dilis din po sila, oh. Tuyong dilis. Iba pa ang presyo ate ng dilis, ano? Yung ganito, ate.
four twenty.
four twenty. Ito po, three eighty.
three eighty.
Depende sa size, ano, ate.
Mm-mm.
Yung ganito pong dilis, four fifty.
four fifty.
Ito yung masarap na ano, no, na dilis, ano. Yan, ang dami pong dilis dito. Yan, update po yan tayo dito ngayon sa Rosario, Cavite. Thank you, ate, ha.